Sa pagkakataong ito, nasa linya na ho ng ating komunikasyon, walang iba ang uh, ito hong si Akbayan Party List Representative Attorney Chel Diokno, kaugnay pa rin ho dito sa naging uh, desisyon ho ng Senado na i-archive ito hong uh, impeachment proceeding laban kay Vice President Sara Duterte. Magandang gabi po, Congressman Diokno, si Bombo Victor po ito together with uh, Bombo Everly Rico. Welcome to the program.
Magandang gabi po, Bombo Victor at uh, Bombo Everly.
Opo. Kong uh, medyo naging uh, karamihan ho ay nalungkot doon nga sa naging uh, desisyon ng uh, ng uh, Senado na tuloy ang i-archive ito nga uh, impeachment trial against V P Sara. Ano ho ang initial ninyong reaksyon dito nga sa naging hakbang ng uh, Senado dito ho sa impeachment uh, trial against V P Sara? At uh, sa inyo ho bang palagay, ito ba dapat ang ginawa ng mataas na kapulungan?
Hello, unang-una magandang gabi rin po sa lahat ng nanonood at nakikinig. Alam po ninyo, sa palagay ko mas mainam sana kung hinintay muna ng ating Senado yung magiging pasya ng ating Supreme Court sa motions for reconsideration na inihain na. Kasi kung titingnan natin yung uh, desisyon na lumabas na galing sa Supreme Court, marami talagang mga question na sana'y uh, makonsidera ng ating Korte Suprema sa mga final na motion for reconsideration. Unang-una, nandun yung ano ba talaga yung nangyari. Kasi yung sabi ng Supreme Court sa kanilang desisyon, kaya daw hindi na pwedeng ituloy itong uh, pang-apat na complaint, yung final ng one-third ng members ng House, ay dahil yung nauna daw tatlo ay naging bar. O yan yung naging uh, dahilan kung bakit daw hindi na pwede itong pang-apat. At ang uh, naging basehan nila ay sabi nauna daw na dismiss o na archive yung unang tatlong individual complaint bago na-transmit yung verified complaint ng House sa Senado, yung nangyari ng articles of impeachment. Pero nung tiningnan po natin at uh, klarong-klaro sa records ng uh, House of Representatives na naunang na-transmit yung verified complaint na may pirma ng one-third ng members ng House bago po na-archive yung uh, tatlong individual impeachment complaints. Kaya ang final nga, napakaganda nga ng final ng motion for reconsideration ng House of Representatives dahil yan ang isang bagay na sabi nila sana ma, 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 mabalikan ng Supreme Court. Kasi kung maging iba yung finding of fact nila, may iba rin yung kanilang conclusion. Yung isa rin na sabi ng um, Supreme Court ay hindi raw dumaan sa plenary yung pag-transmit ng articles of impeachment sa Senado, pero klarong-klaro din po sa records ng House of Representatives na ito ay inaprubahan ng uh, mga miyembro ng uh, House sa plenary session.
Kung ang uh, stand ho ba talaga dito ng Kamara ay dumaan sa tamang proseso itong uh, impeachment bago pa man uh, iniakyat dito sa Senado, tama po ba, Congressman?
Yun ang unang argumento na para sa akin ay isang napakalakas na argumento dahil kung titingnan natin ano ba yung nasa mga desisyon ng Supreme Court nung dumaan itong impeachment uh, complaint kay Vice President Sara, ang nakalagay sa mga desisyon noon ng Supreme Court ay ang pag-initiate ng isang impeachment complaint, dalawa ang kailangan.
Mm.
Unang-una ay may mag-file ng impeachment complaint at pangalawa, siya ay ire-refer ng House of Representatives sa Committee on Justice. Yan yung po yung tinuturing ko, yan yung mga individual na impeachment complaint. Ngayon, ang binago na ngayon yan dito sa desisyon ng Supreme Court ngayon. Kaya yung pangalawang argument ng House of Representatives ay kung babaguhin man ng Supreme Court yung mga requirement para maproseso ang isang impeachment complaint, o sige, tatanggapin po namin yan, pero dapat prospective ang pag-application, pag-apply niyan. Hindi nila pwedeng gamitin yon para maging dahilan na ibaliwala yung nangyaring proseso dito sa nangyaring impeachment kay V P Sara dahil sumunod naman ang House sa mga umiiral na desisyon ng Supreme Court at that time.
Mm-hmm. May nababanggit ho si uh, Senador uh, Alan Peter Cayetano, uh, nababanggit niya ho na patay na totally itong uh, impeachment trial uh, versus uh, V P Sara, pero pwede pa naman daw buhayin kasi nga inihintay pa itong uh, magdedepende ito sa magiging desisyon ng uh, Korte Suprema. Totoo po ba ito na pwede pang buhayin ito sakaling magbago man itong desisyon ng Korte Suprema hinggil dito sa impeachment against V P Sara?
Yan ang mga sinabi ng mga senador na bumoto pabor doon sa motion na i-archive siya kagabi. Ngayon, siyempre, kung mangyari po yan at uh, sabihin natin, ibinaliktad ng Supreme Court yung kanilang unang desisyon, ay dapat uh, talagang mangyari yung sinasabi nila na ibubuhay, bubuhayin ulit ang impeachment complaint. Kung sana ang uh, umiral ay yung unang motion, na motion to table, ay mas klaro yon dahil pag yun ang naaprubahan ng, ng Senado, ang ibig sabihin nun, buhay pa rin ang impeachment case, pero di, pagiging depende siya kung ano magiging desisyon ng Supreme Court later. Kaya yung, although sabihin natin merong maliit ang diferensya, para sa mga sa aspetong legal ay malaki ang diferensya ng dalawa, yung pag-archive at saka yung pag-table ng uh, motion.
Sa panig naman ho ng uh, Kamara, Kong uh, Diokno, no, matanong ko lamang, ano kaya ang maaari pa ninyong gawin uh, matapos nga itong uh, uh, medyo itong naging desisyon nga ng uh, Senado dito sa impeachment uh, against V P?
Ako, itong impeachment na ito, parang itong basketball na kung kani-kanino na napunta yung bola. Kung maalala ninyo, nung una, uh, pinasa ng Senado sa, binalik ng Senado sa House yung impeachment articles. Tapos nagbinalik din ng House sa Senado. Ngayon, napunta sa Supreme Court. At ang bola ngayon ay talaga nasa Supreme Court. Lahat ng uh, mata natin ay doon nakatutok kung ano yung gagawin nila sa motion for reconsideration na nakafile. Meron din po yan na request na magkaroon sana ng oral argument dahil nung mismong decision ay wala naman oral argument bago lumabas ang pagpapasya ng Supreme Court. Sana ngayon dahil sa talagang ang daming mga abogado, ang daming mga legal expert at uh, pati ang mga mamamayan ay nagtatanong ano ba talaga ang um, dapat mangyari dito sa kasong ito at ano ba yung batas na dapat iiral dito.
Mm-mm. May mga nagsasabi ho na pwede namang uh, i-file ulit next year ito ngang uh, impeachment uh, case against V P Sara. Bukas ho ba kayo rito na mag-file muli sa susunod na taon?
Pwede, pwede naman yon dahil yung desisyon naman mismo ng Supreme Court, hindi naman nila nire-resolve yung kung may laman talaga yung o may ebidensya sapat doon sa uh, na nagsusuporta sa impeachment complaint. At ngayon ay may pagkakataon pa nga ang House of Representatives na um, mag-imbestiga pa at kung baka meron pang lumitaw ng mga dagdag pa na ebidensya na maaaring gamitin sa panibagong impeachment complaint pagdating ng February twenty twenty-six kung talagang uh, hindi na matuloy o i-deny yung motion for reconsideration.
Oh. May katanungan rin po ang aking kapartner dito, si Bombo Everly Rico. Bombo Ever, go ahead.
Alright. Kong Attorney Diokno, ito naman po for general lamang po, base na rin sa one bar rule na umiiral sa panahon po na barred o pinagbabawalan po yung Kamara na maghain po ng panibagong impeachment laban sa isang opisyal, ano po kaya yung maaaring hakbang na gawin as legal options po?
Sa panig ng House of Representatives ay wala talagang dapat tatanggapin na panibagong impeachment complaint hanggat matapos yung one-year period na yan. Ngayon, pero wala naman pong pumipigil sa Kamara na mag-conduct ng mga investigasyon. At kung meron pang mga lumitaw na ebidensya ay gamitin yon sa isang panibagong impeachment complaint pag lumampas na tayo doon sa one-year period.
Alright. Nito nga po nga kahapon lamang, uh, kasabay po ng naging botohan doon po sa impeachment uh, complaint against the V P Sara, may mga pasaring din po ang ilang senador. Tukuyin na po natin, particularly Senator Imee Marcos, sa panig po ng Kamara o na uh, hinggil po doon sa posib-, uh, panawagan niya or suggestion niya sa mga kongresista na Uh, tanggalin daw po ang House Speaker. Ano po yung take po niyo dito? May paglabag po ba sa interparliamentary courtesy, if ever po, Attorney?
Wala naman sa kamay po nila ng isang senadora na magsabi kung sino ang dapat maupong speaker dahil yan ay nasa kamay talaga ng House of Representatives at ang pwede lang maglagay uh, o magtanggal ng uh, isang speaker ay siyempre yung mga miyembro ng House of Representatives. Uh, sa ngayon ay uh, talagang wala na naman kami nakikitang uh, sabihin natin dahilan doon sa mga nabanggit ni um, Senator Imee.
Mm. Kong, uh, matanong ko lamang, no, mawalang galang na po kasi usually ito yung mga tinatanong namin sa mga nai-interview namin ng mga kongresista regarding ho ito doon sa uh, naging State of the Nation Address ni uh, Pangulong Marcos, which is pinatamaan niya nga itong ilan sa mga mambabatas doon. And uh, karamihan ho ay uh, ilan uh, parang may lumalabas na mga bali-balita na uh, medyo marami-rami sa mga mambabatas ay uh, kontraktor ho ng gobyerno. Kayo po ba, uh, malilinaw niyo po ba sa publiko na kayo po ba ay hindi kontraktor ng gobyerno, uh, Congressman Diokno?
<laughs> Ako po ay matagal na pong abogado at uh, human rights defender. Wala po akong uh, negosyo po na kahit ano man na ganyan. Ang uh, trabaho ko po ay uh, dumepensa sa mga biktima ng paglabag ng karapatang pantao. Ang naging mga kliyente ko po, mga estudyante, mga guro, manggagawa, mga mangingisda, mga katutubo. Pwede niyo pong itanong din sa kanila at sa mga <laughs> nakakilala sa akin na yun po ang uh, aking background. Ako po ay naging dean ng uh, College of Law ng De La Salle University for more than ten years at uh, matagal na rin po nagpa-practice. Kilala ako sa legal community at uh, nakapag-argue na rin at naging member ng ilang committee ng ating Korte Suprema.
Uh, baka may panawagan ho kayo sa mga kapwa niyo kongresista na i-take itong challenge natin na kung sila ba ay uh, kontraktor o hindi ng gobyerno. Senator, go ahead po. Ah, Congressman.
Alam niyo, marami tayong kailangan gawin ng reforma, lalong-lalo na sa electoral laws natin. Dahil talagang sabihin natin, ako mismo sa aking karanasan sa pagtakbo noong twenty nineteen at twenty twenty-two, masasabi ko talaga na yung mga progresibong kandidato ay dehadong-dehado na mananalo sa isang national elections. Dahil uh, ang nangyayari ay pag marami kayong pera, ay mas malaki ang tsansa na ikaw ay mahahalal. At sana hindi ganon ang, ang mga eleksyon natin dahil ang hinahanap at kailangan na kailangan ng Pilipinas ngayon ay yung mga lingkod bayan na talagang maglilingkod at hindi yung nag-e-expect na sila'y paglilingkuran. Ang kailangan natin ngayon ay mga leader na talagang diretsong-diretso, walang, uh, sina-, walang uh, ginagawang masama, walang anomalya, walang katiwalian, at talagang ang gusto lang nila ay maiangat ang buhay at maayos ang kapakanan ng ordinaryong Pilipino. Ako po, yan ang pinanggagalingan ko at yan din ang, ang gusto kong mangyari sa aking paglilingkod uh, sa Pilipinas.
That uh, maraming salamat po, Congressman, sa mga impormasyon na ibinahagi ho ninyo at sa naging uh, paglilinaw na rin ho ninyo kung kayo ba ay uh, contractor o hindi ng ating pamahalaan. Maraming salamat ho sa oras na ito, Congressman.
Thank you po. My pleasure.
Mga kabombo at ka-Star Nation, nakapanayam natin walang iba ang uh, Akbayan Party List Representative, si uh, Congressman Chel Diokno.